Kai Sotto sa Gilas, inaabangan na nga ng karamihan at nakita natin na merong chance na makakapaglaro na nga si Kai sa FIBA World Cup qualifiers para sa Gilas team. Nakabalik na nga sa normal ang tuhod ni Kai, maganda na ang kanyang paglakad at ang tinitignan na nga lang nila sa ngayon ay kung gaano na ito katibay para sa competition sa larong basketball. Minimum six months ito ang kailangan ng isang exceptional na atleta para gumaling sa A C L injury at meron na ngang ganito kabilis ang recovery time, pero ang karamihan nga ay nasa eight to nine months ang recovery time na kailangan. Kaya naman nasabi natin na malaki ang chance na aabot nga si Kai sa FIBA World Cup qualifiers dahil nasa ten months mahigit na nga itong nagpapagaling kapag papasimula na ang first window ng qualifiers at posibleng fully recovered na nga si Kai sa mga oras na iyon, competition ready na para sa Gilas team. Magkakasubukan sa FIBA Asia Cup kung gaano nga kalakas ang Gilas na walang Kai. Hindi nawawala yung kakayahan ng Gilas na manalo laban sa malalakas na teams, kaya may pag-asa talaga ang Gilas na manalo at maka-upset sa FIBA Asia Cup. Napahiya nga lang talaga ang Gilas kontra sa team ng Taiwan o Chinese Taipei at nagulat ang karamihan noong tinalo ng Taiwan ang Gilas. Hindi ito nagawa ng Taiwan o Chinese Taipei ng matagal na panahon, kaya naman durog ang kumpiyansa ng Gilas sa third window ng qualifiers at hindi na nila nagawa pang magpakita ng magandang laban kontra sa team ng New Zealand sa kanilang huling laro sa third window ng qualifiers pagkatapos nilang matalo laban sa team ng Chinese Taipei. May magandang umpisa nga ang Taiwan kontra sa team ng Gilas pagpasok ng FIBA Asia Cup. Sila ang lamang dahil alam nila kung paano talunin ang Gilas. Dihado naman ang Gilas dahil na rin sa laro na nila makikita mismo kung magiging epektibo ba ang kanilang adjustment kontra sa team ng Chinese Taipei. Isang malaking banta para sa Gilas ngayon ang team ng Chinese Taipei at aminin natin na nadidihado pa rin ang Gilas na ito ngayon kontra sa naturalized big ng Chinese Taipei na sinamahan pa nga ng kanilang exempted na isa pang import naglalaro bilang isang local. Ang maganda nga lang sa ibang players na naglalaro abroad sa Japan B one B League at K B L ay naka-off season na ang mga ito. Merong sapat na pahinga at pwede na sanang mag-umpisa sa kanilang ensayo para sa FIBA Asia Cup, habang ang mga players natin na nasa P B A ay mukhang mababurn out pa nga konti ang panahon para magpahinga bago ang FIBA Asia Cup at limitado rin ang oras ng ensayo ng Gilas dahil ongoing pa nga ang P B A. Malaki ang role ni Kai sa Gilas, isang malakas na rim protector, at dahil dito nalilimitahan ang mga magagandang tira ng kalaban sa loob ng paint kung si Kai ang nagbabantay dito. Nagdadalawang isip ang opensa ng kalaban na umatake nga sa shaded area. Sa opensa naman talagang maaasahan rin natin si Kai. Malakas ang opensa ang kanyang nagagawa sa loob ng paint, nahihirapan ang ating mga kalaban na madepensan si Kai dahil sa kanyang laki. Problema ngayon, wala tayong pamalit kay Kai na kasing laki nga rin niya at merong magandang mobility. Aasa talaga tayo sa development ng laro ng Gilas sa FIBA Asia Cup, yung improvement na kanilang gagawin at sana gumana ito para makuha natin ang panalo. Confident naman si Dwight Ramos na makakapag-adjust ang Gilas at makikita nga natin ito sa laro nila sa FIBA Asia Cup. Yung explosive na laro ni A J Edu ang isa sa makakatulong nga sa Gilas yung level ng laro na ipinakita niya sa FIBA World Cup. Sana maipakita nga rin niya dito sa FIBA Asia Cup.